This is J M P, a vlogger from Davao. So time check natin ngayon, it's um, eight fifty, uh, fifty-four, fifty-four. Then ito ngayon sa Almendras Gym. So inaayos na yung um, Almendras, <laughs> Almendras Gym para bukas. Then get ready teens kasi kayo na yung pasikat bukas. At sana galingan nyo dyan sa mga kagrupo ko sa P B B, uh, Star Hunt, Team Davao. So galingan nyo guys kasi ito na yung pagkakataon nyo na ipakita talaga na kaya ninyo mga kabataang Pinoy. Good luck guys, and sana magkita-kita tayo this Sunday sa mga adult. Bye bye guys, thank you and have a nice day. Hey guys, this is J M P, a vlogger from Davao. So papunta na nga kami sa adult audition sa Star Hunt Davao. So kasama ko si Nufi tsaka si Lloyd. Lloyd Bam. So time check natin ngayon, it's twelve thirty. So papunta na kami dun sa venue sa Almendras Gym. Oh my God, yung kwelyo ko. So good luck sa amin, no? Sana makapasok kami at sana isa kami sa makasurvive in the finals. Isa kami sa ma-shortlisted. Isa kami makapasok sa finalist. Kasi itong dalawa, malayo pang pinanggalingan nito. So kailangan talaga gawin nila yung best niya kasi minsan lang ito mangyari sa buhay sila. So that will be guys. Thank you for watching. This is J M P, a vlogger from Davao, now signing off. So what's up guys?
Ayo. Ya, pwede na magbilin og bag tapos amo lang bayaran.
And
Ugma pa, human sa audition. Sige kay balik-balikon lang man namo diri ah.
Pwede mo Lakaw. Lakaw mo gud mga alas singko gud.
Isay mo puli.
Ang tagiya. Mga tingala ba nagbag gyud.
Kaya nga man mo
Miss, adult no?
Yes, sir.
Wala pa naman tong teens na to.
Humana nakagain.
Human na sila. Dango, wala pa lagi tao sa sulod.
Kuan man na sila mga staff.
Mas dagan no, nagan, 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 nagpaabot sa gawas.
Ang uban dagan-dagan na pod.
Bawal po ang bag? Bawal po ang bag.
Pwede man siguro.
Di mo gud kay bugat man gud kayo.
Ah.
Pwede mo palit og salopin. Duha lang.
Okay lang ya.
So what's up guys?
Pagdako po.
Dito pa rin kami ngayon sa labas.
Dami ra ba yung? Ah, okay ra.
Balik-balikon lang namo siya ya kung mga five balik na dari para makabalo at tag-iya.
Pila ya? Daw, kuya salig ya.
<clears throat>
Piso lang. Ama na na.
So time check, it's one thirty-one in the um midnight. Shit.
Puro ko eh.
Ha?
Na lang puro ko.
Uy, ayaw eh, buang-buang. Yo eh. Naa na ka diri ah. Say kabala ka nimo. Ay lagi tugon na una asa lagi.
Ay, pwede sa ibili lang sa namo. Mubalik lang meron. Iba. Lisod man gud ni ay bugat kaayo siya. Mubalik ra man gihapon mi.
May mabuha ka na eh.
Wala.
Kanina na.
Tanan.
So, time check, it's one thirty-one A M. So, andito pa rin kami ngayon. So, nakapagtanong kami doon sa ibang adult. So, confirm na may mga kasamahan na kami at confirm na natapos na yung teen audition. So, kape-kape muna tayo ngayon, no? Chill, chill. <laughs> Alam niyo naman to, guys.
Magtawid ka ba?
Alam mo, masashare ako ah.
<laughs>
May nega kasi sa grupo namin eh. Dami niyang tanong, tapos yung mga tanong niya is advance. Eh, hindi pa naman yung dapat yung gagawin eh.
Gamit ba
Ang advice ko sa kanya, o sino man yung mag-audition pa sa mga next uh, location in audition, dyan sa Ilocos at saka sa Sydney, Australia, guys, huwag kayong sobrang panic kasi isa yun sa makapag-a-affect ng ano nyo, ang performance nyo per level. So, kailangan maging natural kayo, act like professional. Huwag kayong ano, huwag kayong masyadong drama kasi alam mo yung feeling na ginastosan mo na, nandito ka na, so panindigan mo na lang kasi medyo malaki-laki din yung nagastos mo. So, kino-comfort naman namin siya at kikinig na naman siya. At nag-iisip siya, so hindi na natin siya bubulab bubulabugin. So, magchi-chill-chill na lang tayo dito, no? So, update ko kayo mamaya. Baka magpila na kami doon after namin dito. And love you guys. Take care and have a nice day. Hey guys! This is J M P, a vlogger from Davao. So, nagsa-start na yung pila doon hanggang doon. So, hindi pa naka-open yung entrance, pero nakapila na itong mga Davaoenyo. So, sino kayang next na adult na makapasok sa bahay ni Kuya? So, abang-abang tayo guys. Love you guys. Thank you and have a nice day. Bye-bye!
Mm, what?
Bye-bye! <laughs>
<laughs> But
Chika kay What the hell? So, time check, it's two forty-six.
Yeah.
So, still ongoing guys.
Sino inspiration mo? Daniel.
Inspirasyon ko, yung pamilya ko.
<laughs> Daniel po. <laughs> Daniel po. <laughs>
Sino yung kanina yung pinakita mo sa akin?
Saan?
Yung sa kwarto. <laughs>
Ah, si Jong Hae. Lee Jong Suk, Shinpo.
Oh, sobrang dami.
Magaan din yun sa
What's up guys? This is J M P, a vlogger from Davao. So, ito yung guest natin. Hi Divine! Hi sa vlog ko. Hi! Then ito na sila guys. Marami na kami dito nakapila. Hanggang doon na yan sa dulo guys. So, inabangan pa rin namin tong pagbukas, no? So, time check natin ngayon. It's three forty-four na pero hindi pa rin bumubukas.
네, 너무 계셔.
So, nag-expect pa rin kami. And sobrang dami na namin, super. So, back to you guys. And update ko kayo kung ano mga pangyayari mamaya. Ito be guys, thank you and keep watching. Bye-bye. Oh my God, this is happening right now. So, nakapila na kami ngayon. And sobrang dami ng pila doon hanggang doon sa dulo, no? Tapos, andito na yung nasa una. So, pasensya na kayo sa red and blue na lights kasi may police uh, mobile dyan sa harapan namin. So, kayo, chill lang po ba kayo?
Hulihin.
Ikaw!
Chill ka lang ba?
Okay. <laughs> Ganda pa ba? Ikaw. So, lalaban tayo, no? So, time check natin, it's four forty-three. So, laban tayo, no? So, that will be guys. Keep on updating and God bless. So, ito po yung online. So, time check natin, it's
Ama!
So, ito na po yung entrance guys. So, doon po yung magaganap online registration. So, ito po yung mga online. So, hindi pa siya masyadong maaga, no? So, makakapunta na kami doon sa harapan. Then, good luck.
Hi guys! So, sobrang dami na nga ng tao, no? So, ito na yung online. Dami-dami na namin. Diba? Doon pa sa harapan, silang lahat. Then, nandun yung mga uh, hindi online, yung mga walk-in. So, andun sila lahat. Sobrang dami na na hanggang doon sa exit. So, ang time check natin ngayon, it's five thirty-six in the morning. Pero still ano pa rin, uh, go lang pa rin tayo, no? Kasi ito na yung opportunity. And just go. Man lang. So, kain sa Chloe mamaya. And God bless. So, hi guys. So, andito na kami ngayon dito sa upuan with Anna na nag-segue siya ng P B B. Pero yung <laughs> sinign up niya doon sa online is singing. So, nandun pa sila sa labas, marami pa sa labas. Tapos dito sa harap namin dito, it's ano pa, medyo tahimik pa. Wala pa siyang katao-tao. Okay, kay ano, ito, yan, ito yung harap guys. Hindi pa naka-arrange yung harap. Then may mga napapasok na. So, update ko kayo mamaya guys kung ano mga kaganapan na mangyayari mamaya. So, that be guys. Thank you for watching. This is J M B signing off. Sobrang dami ng tao guys.
Lagi mo morning
So, web.
Big brother is watching. Oy, my friend! My friend! Yan, basta si Uncle.
Ayan. Hi, good morning. Hi, good morning. Good morning. Good morning po dyan. Ayan. Gising na po tayo lahat? Parang hindi. Gising na po tayo? Hi, good morning. Ayun, no. Good morning. Good morning. Ayun. Again, I try it again, ha. Good morning. Ayun, there you go. Ayun, welcome to Star Hunt. Um, ayun, yes, I like that energy. Dapat ganun talaga. Ayun yung energy, dapat talaga. Question, sino dito nag-audition sa ibang lugar na? Sa ibang lugar, taas ang kamay. Saan? GenSan? GenSan?
Yes.
Sa GenSan or sa ibang lugar pa, ayun. Sino first timer, taas ang kamay? Sige, yung mga first timer, pwede ba sumigaw kayo? Ayun, there you go. Ayun. So, just to let you know, for all the first-timers dito, yung Star Hunt is a different experience. Ibang audition siya. Hindi siya lang basta nag-audition. Gusto namin talaga, pagpunta ninyo dyan, makukuha ninyo yung pangarap ninyo at ipapakita ninyo na karapat-dapat na big star kayo. Tama ba? Naniniwala ba kayo mga big star kayo? Tama. Naniniwala kayo na karapat-dapat makita kayo sa television? At naniniwala ba kayo na mag-audition sa P B B, nandito ang next big winner? Ayun, yes, dapat talaga, no? It's tama. It's all about following your dreams. The same thing like, um, um, alam ba ninyo yung Star Hunt song?
Yeah.
Sino kumanta ng Star Hunt song?
Maymay.
Si Maymay. Same like Maymay, kagaya kayo, meron siyang isang pangarap. At never siya nag-give up kasi she didn't audition once, she didn't audition twice, she didn't audition three times. Apat na beses siya nag-audition or higit. Kasi naniniwala siya na deserve siya maging bituin.
Ano ba niya akong time? Upat naman ako ni ron.
Tama ba? At ngayon si Maymay, bukod kumanta siya ng, ng song ng Bituin, naka-travel around the world na siya, no? So it's amazing. All you have to do is believe in your dreams. Okay? What we do as well here, kasi nangyayari siya sa umpisa, kadalasan kung pinapapunta namin yung mga tao dito, um, as simple as, ano pangalan mo, taga saan ka, eto yung mga song, ano pangalan mo?
Dapat, dapat ganun. Pero madami kinakaba. Kinakabahan kasi dito sa harap, pag nandyan na yung camera at lahat ng tao titingin sa'yo, kinakabahan kayo. So, ang ginagawa namin sa umpisa, nagwa-warm up kami para lahat ng tension ninyo mawala. Okay ba yun? Sige. Okay. May we ask everyone please to stand up? Tayo po tayo lahat. Yun. So, gawin natin muna. Etong warm up, we call it a freshness test. So, freshness test. Mabilis lang po ito ha. So, taas na ang kanan na kamay. Kanan na kamay. Ang kanan na kamay ninyo, kanan. Yes, put your right hand up. Put your left hand up. Kaliwa. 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 Taas ang kanan. Ayun. Taas ang kaliwa. Taas ang both hands. Good. Shake. Good. And then while shaking, shake pababa. Oh, nahiya bigla. Nahiya bigla. Nahiya. Akala ninyo, ang dali-dali, tapos nahiya. Good. <laughs> Sige, taas ang kanan. O yun, taas ang kanan na kamay. Spread your legs. And then eto, reach to your left. Reach. Ayan. O, stretch tayo para gumising. Habang nag-stretch tayo, tumingin tayo sa kanan. Habang tumitingin tayo sa kanan, amoy. Mabango? Mabango? Mabango. Okay, good. Kaliwang kamay, taas. Stretch tayo pa kanan. Same thing, ha? Tumingin sa kaliwa. Ngayon, pasimple lang, ha? Pasimple lang. Smell. Okay pa ba? Kung okay, okay. Kung hindi, alam na ninyo kung ano gagawin natin mamaya. Okay, here. From here, everyone try to slouch. Slouch tayo. Slouch. So here. Ha? And then stretch your arm. And then exhale. Ha! One more time. Ha! One more time. Ha! Good. Now, now prolong it. Ha!
What's up guys? Ito pala yung naka-update. So nakapasok na naman ako sa level one. So puproceed naman kami ng level two, which is singing kami. So O P M sing yung kakantahin namin. Kakatapos na namin ma-practice. Then now, iniintay na namin matapos to kasi by twelve noon magpa-perform na kami. And sana palarin tayo sa level two, no? Para mag-proceed tayo sa level three. And yun yung mga kasama ko. Um, ilan dyan kakilala ko. Tapos ngayon, ano pa rin, um, ongoing pa rin yung pagpipili para sa level one. And I have good news for you. Orange is in the club! Oh my God! For almost one hour, kami nakapractice ng mga na. Abay, Dabawenyo! Sobrang dami pa rin ng tao. Ayan.
Center?
Hi guys! This is J M P, a vlogger from Davao. So ito yung mga kagrupo ko ngayon.
Ay, wala.
So magre-rehearse kami para mamaya. So let's do it.
The level two! Atra!
So gonna go. Okay guys, so time check natin ngayon. It's one twenty-two in the afternoon. So hindi pa rin kami nakakapag-level two, no? So marami na ding audition ni ang nakalagpas sa audition. Pero ito <laughs> kami ngayon, nakatunganga pa rin. Kami pa naman yung first batch sa level two na magpa-perform. And then, pinafamiliarize ko na lang yung, um, practice namin kanina. Actually, kanina, kami, kanina pa kami dito eh. Pero, laban lang. So, ito yung mga kasama ko, natutulog na sila ngayon. So, siya parang may sakit siya sa tiyan, kaya binigyan ko siya ng gamot. Asa pa niya pa mababack out siya. Alam mo naman na maraming gusto makakuha ng star. So, kailangan galingan mo talaga. So, yan nga, nakakuha ko ng level. Sana, ito na yung last ko na, ano, um, mapasok talaga at shortlisted. Kasi sobrang hirap. Kasi ang dadaming gwapo, ang dadaming mga kakompetensya. Pero kailangan ibigay mo talaga yung best mo. Kasi ito na yun eh. From the word na last chance mo na to. So do your best. Um, huwag kang mahiya. Ibigay mo yung kaya mong ibigay. Kasi unexpected ah. Um, hindi naman ako, hindi ako binigyan ng star dahil sa dun sa ginawa at pinagawa sa amin ng s-, ni Sir James. Binigyan niya ako dahil tinanong niya ako, di ba nag-audition ka na? Opo, Sir James. Nag-audition ako sa GenSan, Zamboanga at saka sa Cebu. So, binigyan niya ako din. I'm so happy dahil may nakapag-recognize pa sa akin. And now, kailangan ko talagang panindigan to. And that will be guys, thank you. I-update ko lang kayo mamaya kung ano mga kaganapan. And God bless and goodbye. Bye-bye! What's up guys? This is J M P, a vlogger from Davao. So may special tayo na bisita ngayon o buwisita ngayon. So please welcome ang walang oh, okay. Ang walang hiyang si Melanie. Hi Melanie.
Hello everyone. Unsa ni nga vlog nimo pangalan?
J M P.
Um, hi to the viewers of J M P Vlog. And by the way, I'm Melanie Sandoliana from Tagum City, eighteen.
Are you deserve to be an housemate?
Um, of course.
Why?
Because I can do everything that I want to do to be, ano, to be me. <laughs> Ambot.
Bakit para, pa, sabi do, marami nakapagsabi na kamukha mo daw si Miss Donna Cariaga. Payag ka ba doon?
Okay lang.
Hindi ka ba parang, parang nakukutsa na kinukumpara ka sa isang pinakasikat na pinagkakaguluhan ngayon?
Char, pinagkakaguluhan pala siya.
<laughs> Siyempre, siya yung ano, uh, funny one.
No, for me, it's okay because in this world, we have seven na kamukha daw natin. So, di ko sila masisi.
Asan mo naman yan nabasa yung article, artikulo na ganyan?
Based on my research,
Oh, may research ka pala.
oo, through interview.
Oh, nag-i-interview ka pala.
Yes.
So, eh, welcome mo naman yung mga viewers ko na mag-like sa YouTube, YouTube channel mo.
Ano yung name mo? J M?
Bakit mo tinatanong yun sa akin?
Eh, hindi yung ano mo, vlog mo.
J M P with a capital.
Okay, guys. Please like J M P Vlog and subscribe for more videos.
No, I'm just asking, baka may YouTube channel ka na pwede mong i-endorse sa vlog ko. So ano ito?
Many. Ano, just ano, kay Rain Salamante, ano, kay That's Bella. Yun lang.
Ang sabi ko, may YouTube channel ka ba na pwede mong...
Wala!
Oh my God.
Kaya, kaya I'm suggest.
Uy, batch one daw guys. Ready na daw.
Huh? Okay guys, bye for now!
So, ah, may batch one.
Batch one.
Uy, baba na daw, tara.
Lipton.
Uy, pukawan na siya, oh. So, bye-bye guys. Magsa-start na kami, bye-bye. Guys, this is J M P. Oh my God, wait lang. Parang may dadaan. Okay, wait lang.
Bro,
Um,
Taekwondo ha ba?
so, for the third time, no, nakapasok na naman tayo sa level two.
Three.
Going to level three na.
Hi.
Level up, level up, level up, level up, level up. Congrats, congrats, congrats. So, update ko lang mamaya guys kung anong mga kaganapan. And bye. Guys, so kakatapos lang namin ng practice para sa L G B T Q na group. So, ito yon. So, yung sasayawin namin, it's level up. And I don't know kung magiging successful ba. Kasi super gas-gas na, pero may mga pambabago kami sa steps. For level three, sana makapasok tayo. And update ko ngayon mamaya. So, time check natin guys is five twenty-two. So, laban tayo. And update ko yung mamaya. Bye-bye!
Hey guys, so andito na kami ngayon, nakapila na para sa third presentation. So isa lang yung mga kasama ko. Makita niyo, para makita niyo yung now niyo sa YouTube.
Hindi na kailangan.
Okay. So yan. So magagabi na, no?
Yes? Wala pa kaming kain, no?
Baka, baka naman Star Hunt, baka naman.
Baka naman may pagkain kayo dyan.
So update ko kayo mamaya.
Biscuit yon.
Okay.
Oh, dato kay dinadawat.
Sa Wag buong.
Char lang.
Kuno pilosopo kay ka kitaan di ka unyas dalan na.
Luwi kay ka.
So rapi guys, murag haggard na, no? Eh laban lang, bye-bye.
God, I wish I never spoke. Now I gotta wash my mouth out with soap. I feel it coming out my throat. Guess I better wash my mouth out with soap. God, I wish I never spoke. Now I gotta wash my mouth out with soap.